Once upon a time, may beautiful na tatlong princess.
Tapos?
Ayun na niya.
Hmm.
Sabi ng mama nila, manggawa na kayo ng bahay.
Hmm.
Kasi, ayun na ya, nang gawa na si Mami Ben ng bahay.
Sino ba yung tatlong princess?
Kami tatlo.
Sino?
Si Mabi, si Mami Ben, si Mabi, ako. Ayun na niya.
Hmm.
Tapos, ayun na yung bahay. Diba? Nang make na si,
Hmm.
si Mami Ben ng bahay.
Hmm.
Pag cake. Yung bahay niya.
Hmm, ba't pancake?
Pwede naman ganun.
Okey po.
Ayan na niya. Nang punta na siya sa bahay niya.
Hmm.
Ganyan yung bahay niya.
Okey po, tapos?
Ayan na niya. Andun na si Bad Bad Chicken.
Sino?
Bad Bad Chicken.
Ba't Bad Bad Chicken?
Eh, bad siya eh.
Ah, okey.
Ayan na, nang pasok na siya para hindi siya makita agad.
Si Mami Ben? Okey.
Princess Mami Ben.
Okey, tapos?
Ayan na niya, dito siya nang tago. Ayan na si Bad Bad Chicken.
Hmm.
Ayan na niya. Shhh, ayun na, anak.
Hmm.
Ganun pala, na hindi mo nabukas yung pintuan, kakainin kita.
Hmm, tapos? Anong sinabi ni Mami Ben?
Subukan mo. Ayun na niya.
Oh, anong ginawa ng Bad Bad Chicken?
Ano? Nakain!
Hmm? Tapos?
Ayun na niya, nakain na. Yung pancake. Ayan na. Ganun. Ganun.
Tapos?
Wala siya nalunok. Ayun na. Napunta siya sa si Mabi sa house niya. Ayun.
Si Mami Ben pumunta?
Sa house ni Mabi.
Oh, ah,
Ano yung bahay ni Mabi?
hindi ko pa alam.
Chicken nuggets.
Ba't chicken nuggets?
Ichi, gusto niya chicken nuggets. Ako favorite niya chicken nuggets.
Oh, tapos?
Ayun na niya. Napasok na si Mami Ben sa bahay.
Hmm.
Ayun na.
Hmm.
Nangyari, sabi ng chicken. Sabi ng chicken, hoy, bakit nanggawa ka pa ng chicken nuggets?
Hmm. Hmm.
Chicken ako eh.
Oh, tapos?
Ayun na yan. Kainin mo to. Uh,
Sino sabi?
Nang kainin mo to.
Kakainin ko yung house mo or kakainin kita.
Ay. Tapos, ang sabi nila? Ni Mabi tsaka ni Mami.
Subukan mo na naman.
Sinabi nilang gano'n.
Mm.
Ang ginawa ng, ano yun? Pangalan? Ang ginawa ng,
Chicken, bad, bad chicken.
oh, tapos, ang ginawa nun? Anong ginawa niya sa bahay ni Mabidoy na chicken nuggets?
Umupo sila.
Tapos,
Ayun na nga. Hug-hug sila. Tapos ayun na yung chicken. Chuk, chuk. Nakain na naman yung chicken.
kinain ng, ng Bad Bad Chicken yung chicken nuggets sa bahay.
Yes!
Tapos, saan sila pumunta?
Sa bahay ko.
Oh. Anong, oo, naglakad.
Ayun na. Yung bahay ko, swimming.
Mm.
May, hindi kasama, swimming lang.
Ay, swimming.
Tapos, et, swimming pool.
Swimming pool. Mm.
Tapos, ayan yung bahay, di ba?
Mm.
Ito yung swimming pool.
Mm.
Yung laman ng tubig. Ano? May ano siya bilog?
Um, ah, milk tea.
Milk tea!
Ano? Bo, bo, boba milk tea.
Swimming pool may milk tea?
Boba milk tea.
Ang tawag doon? Sa Pearl.
Boba? Boba?
Pearl, oh.
Pearl.
Tapos,
Ayun na nga. Ang lakad na sila.
mm.
Hindi rin sila mabi.
Mm-mm.
Tapos ito yung swimming pool.
Tapos,
Ayun na yung chicken.
pumunta ulit sa inyo?
Mm.
Sinundan sila?
Tapos, ano, ano nang gawa ng chicken?
Mm. Nagtanong.
Hindi.
Ano?
Uminom ng milk tea.
Ininom yung milk tea sa swimming pool.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos,
Ayun na na, inom na. Ayun, may pearl.
mm.
Nalunok niya.
Oh.
Namatay siya.
Ay!
Sino yan? Yung kwento niya.
Namatay yung chicken.
Opo.
Tapos, anong ginawa ng tatlo? Si Mabi Ben, si Mabi
Di simple lang.
The end.
tsaka si Jen na.
Ah, may isa pa, tatlo, tat, dalawa, dalawa na lang, dalawa na lang.
Ang alin?
The end.
Kuya.